Hello, good morning. Yeah, this is our uh, big man from uh, department.
Department.
Yeah. <laughs> Ito ang itsura namin ngayon pagkatapos ng dalawang oras. Ito yung hinahanap nyo kanina. Yan. Wala eh, nabalaho eh. Kaya tanghali nang dumating. Yan, yan oh. Tignan nyo naman ang merienda niya. Donut. Ay, donut ba yan? Ayan oh, mga gala. Yan ang...
Code.
Sarap ba ito?
Ayan ang ano namin. Merienda namin, tinapay.
Ah, okay.
Yan si Brother Mario. Tignan nyo na, parang, parang astronaut.
Parang doktor yan.
Parang doktor yan, oh. Nag-opera yan eh, ngayon.
Nag-opera ako kanina yung ulo.
Uh, <laughs> dumali siya ng ulo ngayon eh.
Nilakihan ko yung leg niya. Kasi maliit yung leg, kaya kailangan lakihan kaya inoperahan.
Hmm. Yan. Yan oh, si Brother Arman.
Yun oh.
Ang ano natin ngayon ay ano, may nagtanong kasi kung paano daw tayo nakapunta ng Canada.
Nag-apply.
Ha?
Nag-apply, saka sumakay ng eroplano.
Ay, sorry, yun ang uh, yan, uh, yun ang unang sumagot, mga kagala, yung isang tanong na kuan pumasok kung paano daw, paano kami nakapunta ng Canada.
Bumili tayo ticket.
Sagutin mo, ikaw ang sumagot.
Nag-apply kami. Nag-apply.
Ah, nag-apply.
Paliwanag nyo rin na, no?
Ah.
Yung mga nagbablog na madaling makakuha ng trabaho, hindi ganun kadali.
Ah.
Para yung iba naman, di naluloko. Di ba?
Yan eh. Yan ang ano. Ito yung mga kwentuhan, mga kagala, na experience namin kung ano talaga dito ang buhay dito sa Canada at kung paano kami nakapunta. Itong itatapik namin sa araw na ito. Kung bakit kami naging journeyman kahit hindi naman kami <laughs> nag-aral. Yung mga iba nga nagtatanong eh, nag-aral ba kayo?
Kasi ang, ang journeyman dito, ano eh, five years yata.
Uh. Kasi ang journeyman dito, uh, four years, four years?
Four years.
Hindi, ang pagkakaintindi ko sa journeyman, yan yung mga ano eh.
Four years, tapos mag-ano ka pa.
Yung mga naglalakbay.
Uh. Uh.
Oh, naglalakbay sa iba-iba't bansa. Kaya tinawag na journey. Journey.
Hmm.
Man. Kami yun.
<laughs>
<laughs> Naglakbay mula sa Middle East. <laughs> Pumunta ng Hong Kong. Ayan, oh, no? At nakarating dito sa Canada. Kaya nga journey eh. Kaya pagdating namin dito, medyo pinagtiyagaan namin yung ano, yung pag-aaral ng pagiging journey. Hindi ganun kadali yun. May proseso yan.
Hindi.
Saka pag hindi ka skilled, ay medyo madugo ang labanan. <laughs> Madugo.
Talagang, uh,
Tama yung sabi niya, kung may employer ka na pupunta rito, medyo ayos yun. Pero pag wala kang employer na pupunta rito, medyo mag-isip ka.
oo, medyo, saka kung sinasabi ko, kung pupunta ka rito, kung meron kang skill, kasi,
Galing.
Okay lang yun pagka ano, binata o single. Ayos lang yun. Pwede yun.
ah, oo, tama.
Hmm.
Magandang pundasyon yung pagpunta rin dito.
Oo.
Hindi talagang,
Ngayon mga bata pa. Pero kung kagaya namin na nakapunta dito mga
ilang taon ka na nung makapunta rito? thirty ka na ata eh.
ano,
Sagot ka ng tama.
twenty-five. Pag, pag binaliktad.
twenty-six, twenty-six,
Ako nung, uh,
forty-nine,
nung pumun- tumungtong ako rito sa Canada, fifty ako eh, fifty. Ikaw, mga fifty-two ka ata, no?
fifty, ano na ako, fifty-eight.
Nung puma... Makadapa ka rito?
Ah, hindi, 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 fifty,
fifty, fifty lang,
No, fifty.
fifty, fifty, oh.
fifty ka na?
fifty.
forty-nine ako dumating dito.
forty-nine, forty-nine ako dumating,
Hmm.
forty-nine, ako forty-nine dumating dito.
forty-nine na.
Oh, di mo, huwag ka na umibig.
January uh, thirteen, twenty thirteen,
Pagbigyan mo na yung forty-nine.
twenty twelve ako dumating. Matanda sa akin na isang taon yan.
So, yan ang ano, mga kagala.
Ah.
Marami kaming uh, taon na binuo sa ibang bansa bago kami nakarating dito.
forty-nine. Dito na ako nag-singkwenta.
twenty thirteen ka, di ba?
Hmm.
Oh, nineteen sixty-two.
Dito na ako nag-singkwenta.
Ang pinakapuhunan ay ano, ang pinakapuhunan mo yung pagiging skilled.
Oh.
Kaya kung ikaw dyan ay nag-apprentice sa Pilipinas, nagme-mekaniko ka, ipagtiyagaan mo na yan, umabot ka ng mga limang taon.
Pagbutihin mo. Hmm.
O, limang taon ka na, marunong ka na niyan.
Limang taon ba ang bago tayo na-qualify sa trade certificate?
Five years, five years pataas.
Limang taon.
Five years pataas.
Hmm.
Para
Eh, medyo, medyo matagal-tagal na, kaya medyo tinali na, tinali.
Kaya, ay,
Kumbaga sa manok, eh, tahiran na, tahiran.
di, dito kasi uh, mga kabayan, ang tinatawag na journeyman dito,
Ayan, oh. forty-nine daw siya. Ayan, oh.
<laughs> fifty-one.
Kinuwento talaga.
Hindi kasi, magkaedad kami. <laughs>
twenty thirteen.
fifty yun.
Sige na, tuloy mo na.
Ah, tuloy mo.
Di, ang tinatawag dito journeyman, oh, yung mga skill.
Oh, yung totoo ah.
Hindi ka pwedeng tatawagin journeyman. Saka kung may meron kayong ticket, mag-aaral ka, tapos kailan yung may ticket,
May ticket kayo na tinatawag na journeyman.
Yung
certificate, galing
License.
ipaliwanag mo yung ano yung ticket,
sa ano,
License.
license.
license. Kumbaga sa ano, license sa ano,
Hmm.
Uh, sa Pilipinas.
sa Pilipinas. Parang kung sa Pilipinas, yan yung tinatawag nating P R C.
License to.
Hmm.
Ano, Philippine Refining Company.
Alright. <laughs>
Yung yung sa board, yung mga mga civil gano'n, commission.
Sa payos yun ah.
Hmm.
Oh, yan ang pinaka-license, yung tinatawag na journeyman ticket.
Mm, yan ang pinakalisensya dito. Kaya makakakuha ka ng malaking sweldo pagka ti- tinawag kang journeyman.
Kasi may level dito, may level.
Mm.
May...
Paliwanag mo para yung mga gustong pumunta na nakikinig lang doon sa mga nagbablog na may trabaho.
Oh, marami talagang nagbablog na dito to sinasabi.
Wala man ngayon, bukas may trabaho. Nakakala nila ganun kadali.
Hmm.
Parang hindi naman maloko, maraming
Okay lang yun.
Ah, wala. Tapos na. Dito naman. Na, yung pareha man. Birahin mo. Yung, <laughs> yung totoo lang ha.
Mag- maganda pumunta dito kung mayroon kang skill kagaya nung sinabi niya. At lalo na kung ikaw ay ah, magiging journeyman. Pero bago ka naman maging journeyman, dadaan ka rin sa maraming ano.
Kailangan may experience ka.
Oo. Ang minimum na experience dito, kailangan six years ka para may challenge mo yung pagiging journeyman mo. Mag-i-exam ka sa E I T. Pag naisam, naipasa mo yung written exam mo, ang tinutukoy ko sa mga bodyman, kagaya namin. Pag naipasa mo yung written exam mo, if, kailangan mo naman kumuha ng trade test din. So pag pinaipasa mo yung trade test mo, yung actual, doon ka lang mabibigyan ng certificate at magiging journeyman ka.
Actual.
Kung pumasa.
Pag pumasa ka. Pero, pero kung kulang ka ng six years, ang experience mo, hindi mo pwedeng i-challenge ang pagiging journeyman kasi meron silang nire-required na oras.
Marami na nabawapasa.
Ang mangyayari sa'yo, mag-aaral ka dito.
Yun ang sinasabi ng apprenticeship.
Mm, doon ka mag-aaral, mag-i-enroll ka sa kanila. Yun ang kaibahan. Di kasi kami, tumanda na kami sa abroad na parehong trabaho, kaya na-challenge lang namin. Mm, challenge namin yung exam, challenge namin pati yung trade test nila.
Pretest.
At awa ng Diyos naman, naipasa namin. Pero hindi ganoon kadali.
Oh, mahirap.
So, ang, ang, oh, ang iba sa amin, dumaan na, nung na-journeyman kami, doon mo lang i-apply yung pagiging P R mo o permanent residency mo under, uh, ano yun, yung in-apply mo doon?
Isa sa pinakamahirap.
Ah, provincial nominee.
Mm.
Provincial nominee ka, no?
Oh, pwede rin yung express entry kung pumasa ka sa
Provincial nominee.
Oo, sa...
sa English.
Nung time namin, wala pa express entry.
Ako, inabutan ko.
So, so ako kasi, hindi naman ako sa provincial nominee, although naging journeyman ako, nai-apply na kasi ako ng uh, uh, C E C, kung tawagin na yung Canadian Experience Class after one year. Pag yun ang in-applyan mo, dadaan ka ng I E L T S. Kaya ako nag-I E L T S ako. So pag naipasa mo yung I E L T S, ipaproseso yung ano mo. Kaya nung na-journeyman ako, hindi ko na in-apply yung pagiging provincial nominee ko. Kasi ang sabi nung nag-aayos ng papel ko, magkakameron ng komplikasyon.
Oo.
So kaya ang tinuloy ko na yung pagiging C E C, yung Canadian Experience Class.
Okay. Okay nga rod.
Meron.
<laughs> ah, ah, medyo may konting paliwanag mga kagala na hindi basta-basta ang pagpunta ng Canada at hindi rin basta-basta ng pagkuha ng lisensya
Yun.
Saka yung trabaho, hindi ko nasabi, o sabihin mo,
o kaya yung oh, saka
na yung sinasa-, yung sinasabi nila, may, pag nawalan ka ngayon, bukas meron ka.
ah, yun to, yung mga minsan may mga nakita kasi kami vlog. Kami nandito kami sa Canada. Alam, nakikita namin ang sitwasyon. May mga nagsasabi na pag nawalan ka ngayon, mayroong bukas. Ewan ko <laughs> kung sa totoo, kung sa, sa akin, sa amin, medyo hindi ganun eh.
Hindi ganun.
Hindi ganun. Hindi ganun kadali yung sinasabi nilang mawalan ka ngayon, bukas mayroon. Kaya lagang, uh, lalo ngayon sa panahon ngayon, medyo iba yung panahon ngayon eh.
Hmm.
Mahirap ang trabaho dito.
Saka lalo na yung walang papel.
Oo.
Mahirap yun.
Yung may mga pumupunta rito, nagbabaka sakali yung tourist, papasok na tourist.
Yung estudyante.
Estudyante, ganyan. Talagang ano, makakapasok at makakapasok kung talaga porsigido ka. Kaya lang, talagang dadaan ka sa butas ng karayom.
Hmm.
Talagang mararanasan mo yung gipit sa buhay. Kaya sabi ko na lang, talagang gipit sa buhay.
Saka mahal yung mga bilihin dito, bla bla bla.
Pag lalo ngayon, napakabahal ang bilihin dito sa Canada, mga kagala. Hindi kagaya nung panahon na dumating kami rito. Yung gasolina nga lang, nung dumating ako rito, seventy-nine cents lang.
forty plus pa nga ka nun.
Nung dumating kayo, forty plus
Oo.
forty plus, forty
pala.
<laughs>
plus. Tapos nag
O, bili mo, forty plus.
Plus lang.
Ngayon, magkano ang, ang gasolina? one forty plus, one forty-nine.
one fifty na.
one fifty na.
<laughs> one seventy yung premium.
Ibig sabihin, eh, ang, oh, dito sa Gunfire, eh, Alberta, mas mataas pa dun sa Ontario.
dito lang sa Alberta, Alberta. Pagka sa British Columbia, mataas, ma- mas mahal.
Sa mga iba, sa mga Eastern. Kaya mga kagala, ito, kwentuhan na uh, pinapabot namin sa inyo.
Dating four dollar na mantika.
Ah,
Ngayon, twelve dollar na. <laughs> Yung
Dapat
napakalaki ng pagbabago.
bigas na eighteen kilos.
Ah.
Na dati, no,
isip-isip muna ano bago ano
Ah.
dati
Wala.
pagdesisyon.
twenty-six dollar. Ngayon, magkano na yung eighteen kilos ngayon?
Sa bagay, kung wala ka namang trabaho sa Pilipinas at uh, may pagkakataon ka dumating dito, uh, makapunta rito. Uh, sa bagay mga kagala, kung
Sisite na mga kagala. <laughs>
<laughs> patay tayo dyan mga kagala, mamaya ulit.